So yun, may nag-comment sa atin kung paano daw natin hinihigpitan yung mga alambre natin sa pagpuporma natin. So ito, panoodin mo para sa ito, boss. So ito mga boss, yung simple tips na ibibigay ko ulit sa inyo pagdating sa mga locking ng ating mga formworks, kung paano natin ilalak, patitibayin itong ating mga forma para hindi bumuka once na ito ay ating buhusan na. So ito, gaya ng sabi ko, kung mahilig kayong gumawa ng mga nauuna yung C H B, para sa inyo to. So ngayon, kita nyo, itong mga alambre binutas natin dito sa pader, and then nilagay natin dito, nakapix. Nakapix na yan ha. Tandaan nyo. So bali yung pagpipix natin dito, pwede nyo ipako ng D two, D three, D four, bahala kayo. Basta ang importante, hindi siya matatanggal. Yan, bawat sinturon, bawat sinturon, bawat layer ng ating bracing ay lalagyan natin ng alambre. So para mas maging matibay. Pagdating naman dito sa likod, ayan, nakatagos na yung alambre natin dito sa likod. Pagkatapos naman, dito rin natin yan itatali sa kapartner niyang sinturon. So lalagyan lang natin yan ng pako dito. Ito, D three, D four, D two, bahala kayo. Pagkatapos, ang gagawin natin mga bossing, ipupulupot natin yung alambre dito sa pako. Isama nyo hanggang dun sa may ulo. Ayun, kita nyo hanggang ulo. Ngayon, kuha kayo ng martilyo. Gagawin nyo, ihuhook nyo lang yung martilyo, yung kabra. And then, papaikutin nyo lang yan. Papaikutin lang natin yan hanggang sa humigpit. So, kita nyo, di ba? Oh, nahihila, habang iniikot natin, nahihila yung alambre. So, ganyan yung ating gagawin. So, kung gusto niyo naman mas matibay, pwede kayong gumamit ng uh, triple, triple. Ito kasi, double lang yan mga bossing ha. Pwede kayong gumamit ng uh, tatluhan, apatan. Bahala kayo mga boss. Basta ang importante, ingatan nyo lang maputol yung alambre. Huwag nyo kakasobrahan ng pihit. Pag alam nyong dikit na sa pader natin, kung kita nyo wala nang kawang, tapos pag hinila nyo ganyan, hindi na siya bumubuka, ibig sabihin matibay na yon. So yan yung ating simple tips pagdating dito sa mga paglalak, pagpapatibay ng ating mga forma para iwas buka.